Welcome back, mga idol, Mavericks versus Spurs. Sa unang play ng Mavs, off-ball screens between Lively and Hardaway. Sabay double screens yung ibinigay nila for Luka dyan sa wing. Which in turn actually a two-man game ni Luka and Lively dahil mapapansin nyo yung short roll ni Lively dito after that screen action. Hindi lang nakuha yung lob pass dito dahil maganda yung timing ni Bassey para ma-break yung play. Sinundan naman ito ng play mula kay Kyrie and again double screens yung ibinigay ni Lively at Green dito for him. Tapos nag-roll si Lively then using the screens kaya nakapasok si Kyrie sa loob. Though maganda yung trailing defense ni Jones dyan at yung help ni Bassey to block the shot, obviously malilibre si Lively para sa offensive rebound since hindi makakommit si Osman to defend inside dahil ina-anticipate niya yung possible kick-out pass sa corner kaya out of play siya to box out sa loob. Next play, side screen ulit from Kyrie to allow Hardaway na makaseparate sa defense ni Osman, then hand off. At makikita nyo dito hindi maka-fully commit sa help defense si Branham while nag-drop cover si Bassey to defend Lively, kaya nagawa ni Hardaway Jr. yung easy floater. Ito same play pero sa opposite side naman. Side screen by Kyrie, then handoff ni Lively, tapos roll action pero pagkakuha ng bola ni Hardaway, andun si Wemby to help. Kaya kinick out niya kay Green, then expected niya na re-recover si Wemby dyan. Kaya he waited for him to bite the fake, saka siya nag-decide to take a mid-range niya sa elbow, which is obviously nalito na ang defense ng Spurs sa puntong ito. Itong next play, paboritong gawin ito ng Mavs. Screen roll action lang ginawa dito ni Luka at Lively. Then mapapansin nyo yung gap na binigay ni Collins na actually po pwede mag-bounce pa si Luka pero mas pinili niya yung lob pass, which is timing na timing dahil hindi na nakatalon si Collins para i-delay yung momentum ng pasa. Kaya nakadunk pa si Lively dahil dyan. Then dito gumamit ang Mavs ng multiple screens. Una mula kay Kleber, then second screen mula naman kay Lively. Then mapapansin nyo yung third screen, which is a back screen ni Hardaway para kay Kleber. And at this point, dalawang offensive options ang na-create ng Mavs dito. Pin down screen ni Lively kaya nalibre si Hardaway pagka-pop out nito. Then yung backdoor action ni Kleber. Ang ganda sana ng set nila dito, nabasa lang ni Collins yung play kaya nakuha nila ang possession. Then itong sumunod, pansin ninyo, tumatawag na naman si Luka ng two side or two screens. Initial screen mula kay Williams, then fake screen sabay roll mula kay Lively. This time na open si Luka dahil nag-overcommit sa defense si Sochan, thinking na da-drive si Luka dyan, kaya na-open ito at nakapunto siya sa mid-range. Ito naman ang ginawa ng Mavs dito, 3-man off-ball action dun sa opposite side. And binasa lang ni Luka yung defense ng Spurs at nakita niya na focus sila dun sa tatlo. Kaya inatake ni Luka yung gap dahil walang last line defender ang Spurs at di din enough yung presence ng help defense si Osman kaya finaul na lang ni Johnson si Luka dyan. Pagdating naman sa second half, same play lang din at paborito talaga ng Mavs gawin itong lob play dahil walang Wemby sa gitna kaya confident si Lively against other bigs ng Spurs with this lob pass mula kay Luka. Then timing yung catch for a reverse. Tapos double screens lang ulit. Nag-penetrate si Luka off a screen from Jones Jr. Then inantay lang niya sumabay si Collins sa layup niya. Sabay pasa ulit sa itaas. Sumobra lang kaya di nakuha ni Lively.
So next possession, two-man game ni Kyrie at Lively. Ball screen, then roll, and again, nung sinubukan ni Collins i-challenge yung attempt ni Kyrie, naiwan si Lively with no defender, kaya ibabato lang ni Kyrie ang bola sa itaas, enough para makuha ni Lively ang pasa for a dunk. Inulit pa nila yan, same side. Ball screen, then roll si Lively, and suking-suki si Lively ng mga lob pass ni Luka. Kaya wala nang nagawa si Collins sa taas ng lundag nito. Then nakakuha pa siya ng foul dyan. So very basic yung mga set plays na ginawa ng Mavericks at mas napadali pa iyon dahil may athletic big sila. Tapos gumana yung mga executions nila lalo na nung na-foul trouble si Wemby.